Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at syempre po, pang 2 days po natin dito sa Pantabangan Dam. Ayan po mga kalaki sa Pantabangan, Nueva Ecija. Syempre nagtutour tayo dito sa Pantabangan Dam. Ayan, ang ganda po, di ba? Ang ganda, ang ganda. Ayan po yung highway. Syempre dito, ayan po. Ayan, papakita po natin yung maganda lang, ang ganda ng langit. Syempre po mga kalaki, ngayon po, ayun, kasi tinatake yung cellphone natin. Syempre po, ngayon po, alas 5 po ng hapon mga kalaki, tutok-tutok na po rito dahil mamimigay po tayo ng mga libreng lucky numbers po para po sa inyong lahat. Syempre po, ang dami-dami na pong sinuswerte sa mga lucky numbers natin. Araw-araw po nakakapagpanalo tayo, nakakapagpatama tayo. Pero hindi, yung iba po, hindi po nananalo, hindi po tayo nagsisinungaling. Marami pong hindi nananalo, pero marami pong nananalo. Ang ginagawa po natin yan, hindi tayo nagsasawang magbigay ng mga lucky numbers. Talagang tinututukan natin yan mga kalaki. Kaya sa mga nagtsatsaga po sa amin dyan at nakakakuha ng lucky numbers, congratulations, good luck po sa inyo mga kalaki at hangad po namin na manalo tayong lahat. Okay, at ngayon pong alas 5 po ng hapon mga kalaki, syempre bibigyan ko kayo ng mga tips at mga ideas mga kalaki na talaga namang matutuwa kayo dahil ito po ay pinaghandaan ko po, lalo na po nasa trip ako ng bakasyon ngayon sa Pantabangan. Napakaganda po rito mga kalaki. At syempre, tignan nyo lang ah. Pakikita ko lang yung lugar sa likod ko. Nakita nyo yun? Ang ganda, di ba? Bundok yun, no? Oh, bundok yun, no? Pwede tayong bumaba doon. Grabe, no? Ang ganda, di ba? At syempre po mga kalaki, nai-enjoy ko po ang bakasyon ngayon dahil gusto ko po i-share po sa inyo kung nasaan lugar po ako. At syempre dito po sa Pantabangan Dam, napakalinis, napakasarap ng hangin. Ang sarap. Pero eto na po mga lucky numbers, tutok na rito. Eto na po, mamimigay po tayo ng mga tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, dalawang 6 digit lucky numbers. Kunin mo na yung listahan mo, ibibigay ko na agad. Tara na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo? At syempre, oh, maging milyonaryo mga kalaki. At syempre po mga kalaki, eto na po ang mga 2-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa 2, 24. Pangalawa po, number 18 at number 5. Ayan. At ang pangatlo po, number 6 at number 15. Okay. At syempre po, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers namin ay number 703. Yun po ang una. Ang pangalawa po ay number 521. Okay. At ang pangatlo po, number 624. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers. Ayan. Ayan, ayan, tumataob na, tumataob, humangin. Ayan, humangin, lakas, oh. Tignan niyo yung puno, yung dahon, no? Oh, lakas. Ang 4-digit lucky numbers natin ay number 1528. Yan po ang una. Ang pangalawa po ay number 3279.
Ayan po, 3279. At ang pangatlo po, number 6677. Ayan po mga kalaki. At syempre po, isusunod po natin ang 5-digit lucky numbers at mga 6-digit lucky numbers. Dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Hanapin po ang Red Parunquin po na meron pong 400,000 followers. Check kami po yan. At syempre po meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt po ako. Nakasama ko po si Lola Carmen. May 51,000 followers. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. At syempre po meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong, ayan, saan na tayo? Mukhang madilim na, ano? Meron po tayong, ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong, ayan. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong 16,600 followers. At syempre po TikTok, ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook, sa social media. Pwede niyo po kami dyan mag-request kayo ng lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. At dapat po naka-follow. Pag naka-follow po kayo mga kalaki, automatic bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers na gusto nyo. Katulad po ng iba na nabigyan na natin sila. At syempre po, tandaan nyo, ang lucky numbers namin 3 days po bago natin palitan. At syempre po, private consultation po ang may membership fee. Ito po ay may membership fee, good for 3 months naman po, wala po itong pilitan. Bibigyan pa kita ng discount para makasali ka at para matutukan kita sa mga laban mo Pilipinas at abroad. Bibigyan kita ng mga tatayaan mo sa STL, sa Jueteng, sa National, sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad sa loob po ng 3 months yan. Every 3 days po magpapalit tayo ng numero, okay? Pero may mga libre pong lucky numbers dyan. Ina-upload ko araw-araw sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Ayan po mga kalaki, marami pong sinuswerte din dyan. At syempre po mga kalaki, para matutukan kita, experience mo na, itry mo na ang private consultation member namin sa mga interesado lang po, wala po itong pilitan. Make sure po na makakausap niyo po ako bago kayo magpa-member para legit po na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao. Usap po tayo mga kalaki, tawagan niyo po ako, okay? At syempre po tandaan niyo ang lucky numbers namin, 3 days po bago natin palitan. Eh mga kalaki, ang mga lucky numbers na 5-digit lucky numbers, kunin mo na. Number 18, number 24, number 26, number 33 at number 38. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number 19, number 21, number 26, number 30 at number 37. Ayan, at bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655, ang 658, 6-digit lucky numbers. Kaya kunin mo na. Ito na po, number 41, number 37, number 26, number 14, number 12, at number 20. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number 32, number 25, number 29, number 31, number 42, at number 16. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Ngayon po ang alas 5 po ng hapon, takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga kalaki ang mga lucky numbers namin. Aalagaan niyo po yan. At huwag niyo po agad-agad bibitawan kasi mahirap pong mag-code, magsumada mga kalaki. Okay, at ito na po ang paborito ng lahat. At syempre, ang shout out time. Ayan. Kaya po yung mga nagchat-chat na yan eh. Shout out po tayo kay Nanay Daning. Ayan, kay Nanay Daning at kay Nanay Minda. Hello, shout out po sa inyo, Nay. Sa walang sawang panonood nyo. Maga pa lang daw nakatutok na sila sa atin. Sila po ay mga taga Quezon. Hello po sa inyo mga taga Quezon. Shout out po sa inyo. At maraming maraming salamat sa panonood nyo po sa amin. At syempre po sa mga, ito po, sa mga fish vendor naman po, diyan po sa may Cabanatuan City, diyan po sa may ano to, Sangitan Public Market. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po dyan sa aking kababayan Cabanatuan City dyan. Hello po, shoutout po sa inyo sa walang sawang panonood ng mga lucky numbers namin. At syempre po, kung gusto niyo po mga kalaki na mapa-shoutout, comment lang ng comment. Mas maraming comment, mas maraming mapansin, mas marami kitang beses na mapapansin. Kasi kung isa lang matatabunan ang mga nako-comment mo. Okay? At ingat mga kalaki, good luck. Huwag pong labas-labas ng bahay dahil napakainit ang panahon. At stay lang po kayo dyan. Manood kayo ng vlog namin. Dito may makukuha pa kayo mga lucky numbers, mga tips na magaganda na pwede nyong ilaban sa mga araw-araw ng mga tinatayaan nyo dyan sa STL, sa Lotto, sa National Abroad. Dito po, araw-araw po kami nakakapanalo ng lucky numbers. Nakapost po yan sa Facebook. At meron din namang hindi, hindi po kami nagsisinungaling. Kaya kung interesado ka sa amin, panoorin mo, kunin mo lucky numbers namin, tayaan mo, iyong iyo po yan. Good luck!